Once again, ladies and gentlemen, it is now officially that ang atong barangay Guba makatagamtam na o quality services from MCWD. <laughs> barangay Guba, hinumdumik kanunay, pinaagi sa maayong relasyon, human sa taas nga panahon sa pagpinaabot, karon makapahimulos na gyud ang mga residente sa Barangay Guba og agsungot sa limpyo nga tubig gikan sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD. Kagahapon, duha ka managlahing groundbreaking ceremony tali sa kagamhanan sa Dakbayan ug MCWD Expansion Project ang gipahigayon sa pagpanguna ni Acting Mayor Rimon Alvin Garcia ug MCWD Chairman Jose De Los III nga gitambungan sab sa mga konsehal nga silang Edgardo J.P. Labella Jerry Guardo, Joel Garganera, Noel Wenceslao, Francis Espares ug Pastor June Alcuber, uban sa mga Board of Directors sa MCWD, pinanguluhan ni Edgar Dunoso. Gipasabot ni Acting Mayor Garcia ang mulupyo kung nga nung wala dayon makatubig ang duha ka barangay nga nahimutang sa bukirang pahin sa dakbayan sa Subo. Sumala niya sa niaging tuig 2023 dunay application ang MCWD nga gisumite sa kagamhanan sa dakbayan para excavation permit o digging permit apan wa kini giproseso karon nakalingkod man ko isip inyong mayor as acting mayor of the city of Cebu ug akong giingnan sa akong pagkamayor kinhanglan ang atong pamaagi diplomasya kay kung naay diplomasya na ay grasya. Sakto di. O importante pagsuod na ko isip inyong mayor gusto ko nga action action action. Di ba? Mo na nga ipatawag na ako MCWD. Ni Doolay na ko ni sila ako gipangutana. Ang Cebu City kinahanglan tubig. Ang atong mga kaigsuunan na sa bukiran, kinanglang tubig, on sa may solusyon. Ano yung atong problema? Tingnan dahil ng MCW na ako. Sa yun, Rakay na Mayor, ang amo yung taong excavation permit, ipirma na kay para makabutang na may tubo pa doon dito sa bukirang barangay, barangay kuba ug nga mga tao dito makatagamtang nagyudog tubig. May padayag sab sa iyang dakong pasalamat kang acting mayor Raymond Garcia, si Guba Barangay Captain Orland Herrera, tungod kay natuma na gyud ang dugay na nilang damgo nga makabaton og tubig. We are very happy for the project. Hopefully masayo sayo sir, no? Kay di ta maabtan na sad laing huaw, no? Pero na ni um, Thank you a million thanks for the constituents dili lang sa guba sa tanang kabukiran sa barangay um, sa city hall sa Cebu City under Cebu City Gipasalig sa chairman sa MCWD attorney Chuy Dalos III nga lihok dayon nila pinaagi sa kontraktor ang pagbutang og linya sa tubo sa tubig ilang panghinaot nga karong buwan sa Disyembre do na naitubig ang mga kabalayan sa maong barangay Okay, karon uh, nag uh the uh, ground ka. ang pasabot pa ni is na nagpahibaw ta na nagsukod ng na construction sa atong mga pipes and hopefully under the contract with MCWD and the contractor 300 days ni na iyang trabaho on but may hangyong magta 200 days na lang ni sa siyaso before sa December will come no? Uh, Mahinaot ka na nanay tubig na Kini ang balita. Rey Pasaporte. Sibu City. News.